Kung sakaling nagtataka ka kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng maging isang Kristiyano, yung malalim na, ano ang pagkatao mo at ang layunin mo. Tignan natin ng mas malapitan ang isa sa pinakamakapangyarihang talata sa Biblia, ang 1 Pedro 2:9. Sabi doon, "Ngunit kayo ay isang lahing pinili, isang maharlikang pagkasaserdote, isang bansang banal, sariling bayan ng Diyos, upang ipahayag ninyo ang mga papuri niya na tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kamanghamanghang liwanag." Hatiin natin yan, paisa-isa. Una, kayo ay isang lahing pinili. Ibig sabihin, ang mga Kristiyano ay hindi lang basta-basta tao. Ako ay pinili, ikaw ay pinili. Hindi dahil sa anumang ginawa natin, kundi dahil lang sa biyaya at pagmamahal ng Diyos. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto o sapat. Ito ay tungkol sa pagiging itinalaga ng Diyos mismo. Susunod, isang maharlikang pagkasaserdote. Noong panahon ng Lumang Tipan, ang mga pari lang ang pwedeng lumapit ng direkta sa Diyos. Pero ngayon, bawat mananampalataya kasama ako ay may pribilehiyo at responsibilidad na lumapit sa Diyos. Manalangin at mamagitan para sa iba. Malaking karangalan ito pero tawag din. Nakakapaglingkod ako, hindi lang basta nakaupo. Pagkatapos, isang bansang banal. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng kakaiba. Dapat akong mamukod tangi, hindi dahil sa kakaiba ako, kundi dahil pinipili ko ang paraan ng Diyos kaysa sa paraan ng mundo. Nabibilang ako sa kaharian ng Diyos. Ang mga pinahalagahan ko, ang mga prioridad ko, ito ay hinubog niya, hindi ng kung ano ang uso sa labas. At sariling bayan ng Diyos, ito ay talagang malalim. Hindi ako sa akin. Nabibilang ako sa Diyos. Binayaran niya ang pinakamataas na halaga para sa akin sa pamamagitan ni Jesus. Ibig sabihin, ang buhay ko ay hindi na lang tungkol sa akin. Tinawag akong maglingkod, tinawag akong sumunod, tinawag akong magtiwala. Pero bakit lahat ng ito? Upang ipahayag ninyo ang mga papuri niya na tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kamanghamanghang liwanag. Ang layunin ko ay ipakita sa mundo kung sino ang Diyos, sa paraan ng pamumuhay ko, sa sinasabi ko, sa pag-asa na dala ko. Ako ay nilayo na maging ilaw, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa lahat ng nasa paligid ko. Tandaan, isinulat ito ni Pedro para sa mga Kristiyanong naghihirap at inuusig. Gusto niyang malaman nila, ang pagkakakilanlan mo ay wala sa sakit mo o sa sinasabi ng mundo tungkol sa iyo. Ito ay sa pagiging pinili, itinalaga at isinugo ng Diyos. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa akin ngayon? Ibig sabihin, kailangan kong pahalagahan ang pagkakakilanlan ko bilang pinili ng Diyos.